This has been the most scariest things on my life. Like, guys, nasusunog, oh, laki! Wow! Laki ng usok na yun, oh. Oh, laki, no, guys? Oh, lahat, oh, nag-i-snow pa, oh. Maraming birds lumilipad kahit saan-saan. Humanap sila ng safety na pwesto. No, shit! Lumalaki sunog, guys. Guys, oh. Oh! Andito sa labas. Lumalakas yung sunog nga. Lumalakas. No?
Ayan yung kulay, no? Saan ba yung
Doon. Sa daan.
Saan?
Sunog. Doon. Sa baba. Kaya nga, di mo man siya nakikita, pero makikita mo kung gaano kalaki, ano, usok. So guys, bye-bye na. Tumigil na yata, no? Ay, hindi pa tumigil, guys. Usok-usok pa, oh. Tapos ang lakas ng hangin. Tara guys, tara guys. Tabi-tabi po, makalabas po. Far, far away. Ayun na guys, tumitigil na yung usok. Pero tingnan mo yung sky namin. Kulay orange. So guys, sobrang lakas ng hangin dito sa taas. So, never been here though. Ayan ba guys, nakikita nyo? Pero lakas sa sunog, boy, oh. Parang ulap namin, oh, may bago kaming ulap. Mabilis pa ako kaysa saan. Bilis ko dyan, oh. So guys, bye-bye. Ito na yung end of video. Pag-pray mo, sana maging mabuhay kami rito. At ang lakas ng hangin. Uy! Uy, yung tablet ko! Yung tablet ko, guys, nahulog. Mali ba?